Anong ano mo dyan sa ano? Sales marketing?
Facial.
Pila may facial?
Minsan may promo kami.
Ah, dapit na siya.
Sa Lancaster, punta ka doon.
Lancaster?
Mm.
Ayun po no. Sige po, makakuha ko. Hindi ka, tayo ka day.
Then, naapod sa ano?
Hindi tayo.
Na dito sa Pakong ka man.
May, may, may dermatologist kayo, doktor talaga sa buhok.
Cavite City.
Pa-check ko ang aking balat, kung acidic ba, oily, something like that.
Yes.
Ito yung bagay na gamot sa'yo. Ana mo na.
Yes.
Sige. I-chat kita.
Pag
Paalaga ako ng mukha. Kita ko na kayo sa pag mga online na ay kabalo ko ang hiyang na.
corrected by.
Kaya ano eh, kung posible pag may alam ka sa skin, although, TikTok, may palit ka. Paswertihan raman na.
Doon ka na sa clinic, magpunta ka doon.
Consultation, tapos, what? Pila may, pila may, eh, anan mo ako, consultation, tapos treatment na, tapos may gamot ka pang ano, pauwi sa bahay mo.
Oo, punta ka na doon sa clinic.
Magkano?
Depende nga sa treatment mo.
Oo.
Mag-acne treatment ka muna.
Patil mo tanan.
Oo.
Tapos, balik na pod ka after one month.
Ang acne treatment, session yun siya.
Pilang session?
Ano ba dito?
Eh, ano mo ako? Sige, inquire. Gusto ko maliwanagan. I-inquire mo ako para at least alam kong ma- mangandam ko kuan. Basta effective ha?
Of course.
At least ikaw, kilala kita, nandoon ka. Kasi sa iba kasi, i-char-char na kuan.
Ano ka ba? Hindi. Pero nasa Cavite City ako ngayon.
Huh?
Acne treatment, five hundred ang session. Pe- hindi, bibili ka ng mga acne kit.
May libre ng?
Yung gagamitin mo sa face mo habang nasa bahay ka, gamit mo hilamos.
Oo. Oo, oo, oo.
Pero kung kukuha ka ng apat na session, one five lang.
Ay, sige, one five. A plus yung ano.
Nasa one thousand din yung kit, acne.
So, gagastos ako ng mga two five hanggang three thousand.
Oh, yes.
Maganda na yon.
Of course.
Sige. Doon muna ako sa one five na apat na session.
Mm-mm.
Di dapat may, may sabon kayo na iuwi.
Oh, bibili ka.
Kung ano ka lang marekomenda. Set.
Bibili ka na. Oh, meron doong ano, erythromycin toner.
Ayan, yung gusto ko erythromycin kasi sa bacterial yan eh.
Meron. Oo. Antibacterial yon.
Ako kasi, bukod sa oily na, ang ano ako eh, yung, yung oily skin kasi, yung pugad kasi ng mga bacteria yan eh. Pagkain kasi ng bacteria yung oil na yan eh. Lactic acid yan, ano yan. Yan, gusto ko erythromycin.
Tapos lemon soap o kaya tea tree soap.
Yung mga niacinamide kayo.
Oo. Meron din kaming acne cream.
For whitening of the scars and the, ano,
Acne lightening cream.
baby.
Sige.
Shut it down.
Uli na si Inday Susan.
Inday. Oo, umuwi na. Nag-ano na siya. Um, prepare, nangandam na siya. Nagbuhat siya ang bilat. <laughs> Gusto mo maghisay sa kulay? Tama ra.
Tama ra, oy.
Kanang hindi ka mailahan.
Kanang, oy, kanang tama ra sa akong presyo, naunsa naman ka.
Hindi kay may discount naman ko sa facial. Facial man ako, sigurado, desidido man ko. Para mahamig siya sa mata kong na kaya tilaan sa laki ako.
Ay,
Ang tilaan sa laki mo.
oy, magwapo jud to.
Alay mo mo, alay mo ko man ara, ang laki.
Forward.
Libre na lang ang sa laki.
<laughs> Puro pakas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 ak
Baka.
Baka yan ang fashion mo, Inday. Ang mag-break ang mag
Gusto ko nga i-prep yung mukha mo.
Oh, yan siya. Prick niya yan. Ako nga, ako lang nagaya-gaya ng prick-prick kasi may ano siya
Dito. Sa clinic na lang.
Sa clinic may, may ano.
dito. Ang pangit ng pagkagawa ko.
Sa bagay, hindi naman ibig sabihin na one five talaga bayaran ko? Hindi naman.
Oo, one five per session na yan.
Apat na session, apat ka pabalik-balik doon.
Eh kung mag per session ka, five hundred. O sa apat na session, nakatipid ka na.
Limandaan. Sige. Sige, te. Ang pagaw-pagaw ka, ana.
Isang buwan na na nimo dudong oy. Kay iyay surgery mo.
Ano sa ka dito mag-duty?
Lancaster? Hindi ko pa alam.
Gusto ko January, makagawa na ako bago ako mag-birthday para May promo ka sa birthday?
Kailan birthday mo? Oo, meron din.
January twelve.
Adto ka dito sa Batabuti.
Paano ka na ngayon? Di naman yan mawawala agad. Kasi ang ano, weekly yun.
Okay.
Mm, ang session.
Sige. Pohon. Parang may gastos ako sa kasal eh. Kukuha ako ng session na apat. Kaya session na apat, kita na nimo.
Per session, oo, mga ano na yung mga tapos,
Oo. Maisus man gud ko, oy.
tapos, ano, yung mag-add-on kang Opera Mask. Laser yun siya, antibacterial na yun siya.
Pila gyud ang package sa kanya? Kung ako one five.
Kung Opera Mask ang kukunin mo, two five yon ang regular price. Eh kung i-add-ons mo lang sa sa session mo, one thousand lang. Kaya i-add-ons mo na lang siya kaysa kukuha ka ng session na two five.
Dapat kukuha ako ng apat na session which is one five lang.
one five.
Nakatipid ko five hundred. Tapos i-plus ko siya doon.
Mm, mag-Opera Mask ka, one thousand.
Per ano na yon.
Pwede din, eh, kada treatment mo, i-add mo lang siya. one thousand. Ang ginagawa kasi ng mga client doon, instead na kukuha sila ng Opera Mask treatment na two five, hindi na sila kumukuha.
Oo.
Kumuha sila ng, ah, ng ibang treatment katulad ng acne treatment.
Mm-mm.
Tapos, i-add-ons na lang nila yung Opera Mask, one thousand lang.
Kunyari, mag, tulad ng one five, apat na session. Tapos, i-add ko yung Opera Mask. Ibig sabihin, bawat session ko,
two five. one thousand na lang. Kasi babayaran mo naman yung buo ng one five pagpunta mo pa doon eh. First punta mo doon, one five.
hindi, ibig sabihin, yung Opera Mask na yon nakasama na yun doon sa one five.
Well, hindi. Mag-a-add ka ng one thousand.
Oh, wag ako one thousand, two five.
Mm.
So, ibig sabihin, di ba, ang one five, apat na session.
Mm.
So, bawat session may Opera Mask na yon.
Oo, pero mag, bawat session mag-a-add ka palagi one thousand.
Oh, ibig sabihin, sa one five, apat na session, nakatipid ako ng five hundred. Kasi dapat two thousand.
Oo, oo.
So, ang ibig ko sabihin, buta ko ipasabot ka ng session na yan, abi nako, one thousand ang apat na yan, hindi. Kanang every ano.
Every visit mo, kung gusto mo magpa-laser, one thousand i-add mo.
Kasi may,
Kung gusto mo lang magpa-laser.
kasi may gama,
Yung laser na yon, yun yung tawag doon, opera mask.
Mm.
Laser yun siya para mag-close yung mga open pores mo, antibacterial, mabilis matuyo yung mga pimples mo.
Oh. Pila ka session man ka ng opera mas nga na makuan, makita nimo ang difference.
three to five.
Ay, maka five thousand pud ka. Ang laser.
Kung gusto mo talagang gumaling agad yung mga ano mo.